Okay, so hello guys, welcome na naman sa ating panibagong vlog. Okay, so marami nagtatanong kung pwede bang gamitin or maaari ba nilang gamitin ang V three eighty Pro kahit naka-mobile data lang. So ang dami nagtatanong nito guys sa ating mga sa ating comment section sa mga previous, uh, videos natin. Okay, so syempre kapag nasa work tayo or nasa biyahe tayo or outside, ano, outside sa bahay natin, so syempre kailangan namomonitor pa rin natin yung ating bahay. So ang tanong ng marami kung pwede bang magamit, no, ang V three eighty Pro kahit naka-mobile data lang. Okay, so sasagutin natin yan, uh, maya-maya lamang. Pero, uh, kung ikaw ay bago pa lang dito sa ating channel, no, please, uh, subscribe and hit the notification bell button para updated tayo every time na may mga upload tayong videos na ganito. Okay, so mag-intro muna tayo. Okay guys, so ayan, welcome ulit sa ating channel. So again, ang tanong ng marami, pwede bang gamitin ang V three eighty Pro kahit naka-mobile data lamang? Okay, so alamin natin ano nga ba ang sagot. Pwede nga ba o hindi? Okay, so ang sagot dyan is yes. Pwedeng pwede siyang gamitin. Pero may mga kailangan tayong isaalang-alang, no? So pwede siyang gamitin pero dapat nakakonect na ang camera sa Wi-Fi. Okay, so number one, okay, ito yung unang-unang dapat isaalang-alang natin. Kailangan nakakonect na yung camera o yung C C T V, no, sa Wi-Fi. Siyempre sa bahay, di ba? Kasi nasa bahay yung camera natin, okay? So pangalawa, kailangan nakabind ito sa V three eighty Pro account mo. Okay, so mamaya ituturo natin guys, no, uh, yung pag-bind or papaano ba, um, papaano ba i-bind yung account mo ng V three eighty Pro doon sa Wi-Fi. Okay? So, next, kailangan syempre may internet connection ang camera sa location or sa bahay natin. Okay? So, yung tatlong, tatlong factors na yan guys ang dapat nating tandaan. Okay? So, ulitin ko lang, kailangan nakakonect yung camera sa Wi-Fi.
Pangalawa, kailangan nakabind or nakalink. Okay, para mas hindi kayo mahirapan, nakalink yung V three eighty Pro account mo doon sa WiFi nyo sa bahay. Okay? So, kasi yung V three eighty Pro mobile app guys, eh, syempre nasa phone ninyo, di ba? So, ida-download nyo ito sa inyong, uh, mobile phone gamit ang, uh, Google Play Store kung naka-Android kayo or iOS kung naka, uh, Apple kayo, no? So, Apple Play Store. So, ida-download nyo siya para pag ginamit nyo remotely, nasa labas kayo ng bahay, mamomonitor nyo doon sa bahay nyo. Okay. So, kailangan nakabind yung V three eighty Pro or nakalink yung V three eighty Pro account mo doon sa C C T V sa bahay mo. Pangatlo, kailangan, syempre, may internet connection yung camera kung saan siya nakalocate. Okay po? So, eto. <clears throat> Uh, ituturo muna natin yung pag-connect ng camera sa WiFi. Okay. So, unang-una, actually ito guys, meron akong previous video na to in-upload, no? So, mamaya ilalagay ko yung link ng video dyan sa ating description box o sa comment section para, uh, sundan nyo. Nandun yung full details, yung step-by-step process kung paano yung pag-set up ng V three eighty Pro sa mobile phone at sa WiFi. Okay? <clears throat> So, merong portion doon itong pag-connect sa WiFi. Okay? So, syempre, unang-una, ipa-plug in natin yung ating cellphone. Ah, sorry, sorry. Ipa-plug in natin yung ating, uh, bad type na C C T V camera. Okay? Or ano man type ng V three eighty Pro. Okay. Isaksak natin, no, para magkaroon ng power supply. Tapos, pag nag-power on na siya, may maririnig kayong, uh, voice prompt dyan <clears throat> na, uh, system is starting or system startup completed. Okay, so yun yung maririnig ninyo guys once na nag-power on na yung, uh, C C T V device ninyo. Then after that, uh, kailangan i-scan ninyo yung Q R code doon sa likod ng camera. No, as you can see dito sa picture natin guys, no, sa screen. Yung Q R code nasa gilid or sa likod ng camera, i-scan po ninyo yon. Okay? <clears throat> I-scan ninyo yon gamit ang inyong cellphone. Okay, kaya sabi ko nga kanina, kailangan naka-download na yung V three eighty Pro sa cellphone nyo. Again, meron tayong, uh, previous content na nito, no? Yung itsura ng app na to. So, mamaya ilalagay ko yung link dyan sa baba. Okay. So, once na na-scan na po natin yung Q R code, okay? Ito siya. Okay.
kukonect naman tayo sa WiFi. Okay, so punta kayo sa setting ng cellphone ninyo, doon sa WiFi setting ng cellphone niyo. Tapos, piliin or pindutin ninyo doon sa list ng mga WiFi connections, hanapin ninyo guys yung M V six one seven or ano pa mang katulad nito or magkalapit dito sa code na to dyan sa WiFi list na nag-appear sa WiFi setting ng cellphone ninyo. Okay? Then, i-tap nyo yung, i-connect nyo siya. Okay? So, ibig sabihin guys, yung device, no, yung camera, yung C C T V nyo mismo, nakakonect na siya sa WiFi ninyo sa bahay. Okay? Through dito sa phone. Okay. After that, patayin nyo na yung mobile data. Phone. Off nyo yung mobile data ng phone nyo, kailangan WiFi lang. Okay? Then, doon na tayo sa next step, no? Sa number two step, ibabind na natin or ililink na natin yung V three eighty Pro mobile app sa camera. Okay. Kanina, kinonect natin yung camera sa WiFi ng bahay. Okay, nasusundan? Ngayon naman, yung V three eighty Pro na nasa cellphone mo, i-connect naman natin siya, ililink natin siya doon sa camera, ng, sa C C T V sa bahay nyo. Okay, so buksan ninyo yung V three eighty Pro app dyan sa cellphone ninyo, no? Tapos, piliin or pindutin ninyo yung option na try without an account, no? As you can see dyan sa screen. So, naglagay tayo ng, uh, picture dyan para masundan ninyo, no? Pindutin ninyo yung try without an account. Kasi guys, dito hindi naman ninyo kailangan mag-create ng account. Okay? Then, after ninyong pindutin yung try without an account, click nyo lang yung continue. Okay? So, may mga susunod pang step dito, guys, pero I suggest, no, para sa buong detalye sa pagsiset up nito, panoorin ninyo guys dito sa video na ginawa natin. Okay. So again, ilalagay ko dyan sa ating comment section o sa description box yung link ng video na to para masundan nyo po yung pag-set up nito. No, kasi kung isasama natin siya dito, medyo masyadong mapapahaba yung video natin. Tapos yung pagsiset up kasi, medyo broad kasi yung, ah, process natin doon. Okay. Pero ang focus lang naman natin dito eh, sa video natin na to is yung kung papaano ba o kung pwede bang gamitin ang V three eighty Pro kahit naka-mobile data lang. Doon lang yung focus ng video natin ito. Pero yung pagsiset up guys, again, nandyan sa isang video natin. Okay?
So, kunyari, nakapag-set up na kayo guys. Tapos nyo nang ma-set up, no, yung, uh, V three eighty Pro mobile app nyo sa inyong phone at doon sa camera device. Okay? So, ito na yung pangatlo. Siyempre, kailangan may internet connection yung camera doon sa bahay nyo. Again, dito sa part na to guys, ulitin ko lang, no? May mga nagtatanong kasi sa previous videos natin kung pwede bang, uh, gumamit ng piso wifi tapos i-connect nila yung kanilang, uh, C C T V sa bahay. Okay, ibig sabihin, itong bahay ko, nakakonect ako sa kapitbahay ko, pero ang gamit ko ay piso wifi. Diba? Yung hinuhulugan lang, kunyari five pesos for five minutes. Diba? So, again, ulitin ko guys, hindi po pwede. Ang sagot natin dyan ay hindi siya pwede. Bakit? After five minutes mo guys, mamamatay na yung connection mo. Diba? So, ibig sabihin, wala nang connection yung wifi mo. Maghulog ulit ng another five peso, magre-restart na naman siya ulit. So, hindi siya advisable. So, I suggest guys, kailangan ang wifi natin is stable. No? Nakakonect tayo sa stable na wifi natin. <clears throat> Okay? Pwede rin naman, kunyari naka-hotspot yung, yung cellphone nyo sa bahay, naka-hotspot, i-connect doon yung, uh, camera, yung wifi device nyo, pero dapat yung phone na yun na naka-hotspot ay hindi aalis sa bahay para yung wifi nyo ay yung uh, C C T V device nyo guys, hindi napuputulan ng connection. Okay, nasusundan po ba tayo? Okay, so pero ang pinaka-best suggestion ko guys, dapat as much as possible, meron kayong sariling wifi. Hindi po kayo nakakonect lang sa, uh, piso wifi or kung ano pa man. Okay? So, pag naka, may internet tayo sa bahay, ayan. So, syempre, pwede nang makapag, uh, connect tayo remotely. Ayan, pwede na natin i-view yung connection sa bahay natin kahit malayo tayo sa bahay natin. Okay? So, tulad nito, ayan. So, nasa work ka man, or nasa biyahe, o kung nasa lugar ka man, nasa bakasyon, no? Nagsiswimming, di ba? Pwede mong ma-monitor yung bahay mo. Either may tao man na naiwan doon, yung mga anak mo or kamag-anak mo, or totally walang naiwan sa bahay nyo, pwede mong i-monitor gamit ang V three eighty Pro. Okay, again guys, sa mga nagtatanong, pwede bang uh, gamitin ang V three eighty Pro kahit naka-mobile data lang? Ang sagot natin ay yes. Ito po, susundan lang natin tong process na dinidiscuss natin ngayon, tinuturo natin ngayon, no? So, pwede nyong ma-view or ma-monitor ang inyong bahay kahit naka C C T V, ah, naka-mobile data lang. Okay? So, I hope guys, uh, nakatulong itong video natin, no? And kung sa tingin mo nakatulong sa'yo itong video na to, no? Helpful to sa'yo, uh, please like, share, and subscribe naman our channel, no? Para marami pa po tayong matulungan.